Pagpapatatag ng mental health ng mga sundalo tinututukan ngayon ng 9th ID. Sanhi ng mental stress tinalakay. Narito ang report. Breaking the Silence. A conversation can save lives. Ito ang tema ng naging aktibidad ng Camp Elias Angeles Station Hospital o SEASH para sa mga sundalo ng 9th ID na naglalayong bigyang pansin ang kanilang mental health. Ito ay ginanap nitong ika-30 ng Oktubre.
Matutulungan namin sila kung magkaroon sila ng case na ganun. Yung kasi kailangan na yun ng psychotherapy. So, kailangan na natin ng tulong galing sa expert. So, kami, after namin assessment, ipapadala namin kaagad sila sa Mental Health Resiliency Center. Meron tayo ngayon sa Biluna naman, open naman doon, may mga psychologist tayo at may psychiatrist na pwedeng makatulong sa kanila.
Ilan sa mga sanhi ng mental health problems o stressors ng mga sundalo ay ang combat-related exposure, deployment sa iba't ibang lugar, hazardous environments at ang sabay-sabay na pagharap sa kanilang mga personal na problema sa pamilya.
But basically in the military, kasi since this is a special population, no, most of the time the stressors ang nandito sa military is because of the combat-related exposure, yung combat-related exposure natin. Pwede din ang nagkaka-problem sila is because of the deployment, no, kasi nga they are always deployed to the different places, kaya medyo stressful din yung sa kanila. And so not only for the occupation related, pati yung mga problems din personal sa mga bahay nila, kasi we should always take that in consideration din na may mga problem din sila, though they are military, they also have problems at their own home.
Para sa akin, napakahalaga itong mental awareness na to sa bilang isang sundalo kasi alam naman natin na ang sundalo ay prone talaga sa mental stress. So, napaka-importante ng lecture na to para yung mga tao natin, makasama natin, either yung mga high ranking sa atin is ma-monitor natin yung mental health nila. Kung ano yung ma-check natin yung moral nila, kung ano ba yung kalagayan ng estado ng kanilang mental health.
Samantala, patuloy ang psychosocial support programs ng SEASH para sa mga kasundaluhan ng 9th ID upang mapatatag ang kanilang mental health. Nanawagan din sila na bukas ang kanilang ospital para sa mga nais magpakonsulta, lalo na sa mga sundalong nakakaranas ng mental stress.
Our line units are exposed through health education, lecture, and trainings. Not only that, this is a multi-layered programs that help our soldiers to have the program by a unit level. They are part of the unit to identify what are their current issues, and with the help of their squad leaders, their sergeant majors, and platoon leaders, they could already be part of the team to discuss what are their issues that are directly identified by the unit members.
Kapayapaan para sa lahat. Eden Florarita, Spear News.